Tikman mo ang kapangyarihan ng Black Lady! <laughs> Yan lang ba yung kaya mo, Wednesday? Ilalabas ko rin tunay kong lakas! Super Red!
Ang lakas ni Magic Lola! Natalo niya si Wednesday!
Iska, okay ka lang ba? Sinaktan ka ba nila?
Okay lang naman po ako, Lola. Kaso, lagi ako nilang hinihila. Gusto nila akong kunin.
Akong bahala sa'yo. Tutulungan kita.
Maraming maraming salamat po, Lola. Sana mailigtas niyo ako, pati si Bebang, maibalik niyo na sa dati.
Hoy Wednesday, palayain mo na si Iska, pati si Bebang, ngayon din. Sino ka namang matanda ka? Huwag kang makialam dito.
Wednesday, siya si Magic Lola. May malakas na kapangyarihan. Matatalo tayo niyan.
Yang Lola na yan, malakas, eh mukhang mahina na ngayong tuhod eh. Hindi na makalakad. <laughs> Minamaliit mo ba ako, Black Lady? Superpowers, lumabas ka! Hindi ako magpapatalo! Black Magic, lumabas ka!
Wow! May powers ka rin pala, Wednesday!
Hindi ko atrasan yung matanda na yan! Lalabanan ko siya! Sumuko ka na, Wednesday, para hindi tayo maglaban! Ikaw ang sumuko matanda! Itong para sa'yo!
Parehas silang malakas!
Tikman mo ang kapangyarihan ng Black Lady! <laughs> Yan lang ba yung kaya mo, Wednesday? Ilalabas ko rin tunay kong lakas! Super Red!
Ang lakas ni Magic Lola! Natalo niya si Wednesday!
Bebang, ano bang ginagawa mo? Sugutin mo si Lola!
Ayoko! Malakas yung powers niya! Hindi ko siya kaya!
Mahina kang Bebang ka! Isa kang duwag! Itong para sa'yo!
Bebang!
<laughs>
Ang sama-sama mo, Wednesday! Sinaktan mo si Bebang namin!
Yan ang nararapat sa kanya! Hindi siya marunong sumunod sa akin! Masama kang Wednesday ka! Hindi ka pwedeng mamuhay dito sa mundo! Ito nang katapusan mo!
Huwag mo akong saktan, Magic Lola! Magiging mabait na ako!
Hindi totoo yan.
Huwag kang maniwala sa kanya, Lola! Sinungaling yan! Ganyan din yung sinabi niya sa amin para makatakas siya!
Ganun pala ah! Sinungaling ka! Itong sayo! Ayan! Nawala na siya!
Meanwhile.
Oh no! Bebang! Bebang! Iska! Hindi na ako makahinga. Tinamaan ni Wednesday yung puso ko. Kaya mo yan, Bebang! Magpakatatag ka! Iska! Ano na nangyari kay Bebang? Bakit ngayon lang kayo dumating, Princess Boyong? Si Bebang, sinaktan ng Black Lady. Hinanap namin si Magic Lola dun sa may bundok, pero hindi namin siya nakita.
Narinig ko kasi yung sigaw ni Iska kanina, kaya dali-dali akong pumunta rito para tulungan siya.
Kaya pala hindi namin kayo mahanap.
Pasensya naman, Princess. Naunahan ko kayo.
Ano pong gagawin natin kay Bebang, Lola? Mapapagaling niyo po ba siya?
Huwag kayong mag-alala. May dala akong ditong gamot para mapagaling si Bebang.
Talaga po?
Eto, Iska. Ipainom mo sa kanya. Mabisa to. Pantanggal sa lason sa katawan.
Bebang, inumin mo to. Iska, hindi na ako si masamang Bebang. Oo, Bebang, tinulungan tayo ni Magic Lola.
Maraming maraming salamat sa inyo, Magic Lola. Lagi kayong nandito kapag kailangan ka namin. Walang anuman. O sige, uuwi na ako. Pagod na ako. Gusto ko nang matulog.
Sige po, Lola. Maraming salamat po sa inyong tulong. Magpahinga na po kayo.
Bye-bye po, Lola. Mag-iingat po kayo. Bye-bye sa inyong lahat. Mag-iingat kayo.
Tara na, Iska! Princess, Boyong, umuwi na tayo! Tara na! Umuwi na tayo! <laughs> Let's go! <laughs> Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. Nagustuhan niyo ba yung kwento namin na si Black Lady? Sabihin niyo lang, opo, Ate Bebang, nagustuhan po namin. <laughs> Sana hindi na bumalik si Wednesday, no? Mag-comment lang kayo kung anong gusto nyong susunod naming video. Bye-bye! <laughs>